Kabanata 341. Sige, kung ganun didiretsuhin na kita. Kailangan mong makipagsiping kay Dr. Miracle, sabi ni Travis. Ano? Nagulat si Rainy. Hindi pwede. Bulalas niya at agad na tumanggi, nanginginig sa galit. Walang balak si Rainy na tulungan si Travis, lalo pa ang pag-alay ng katawan para sa kanya. Tumayo si Benjamin at sinabing, "Rainy, huwag kang magalit. Makinig ka sa paliwanag ko." Inulit niya ang sinabi ni Sebastian. Matapos marinig ang lahat, galit na galit si Rainy. Huwag kang maniwala sa kalokohan ng matandang iyon. Walang alchemist ang makakaubos ng kanilang sariling sigla sa ganoong sukat. Malinaw na ginagamit niya ito bilang isang dahilan para samantalahin ako. Huwag kang mahulog sa kanyang panloloko. Sabi ni Benjamin, "Rainy, isantabi na lang natin kung talagang naubos na niya ang sigla niya. Hindi maikakailang kahanga-hanga ang kanyang medical skills. You have to agree with that, right?" Hindi ito mapabulaanan ni Rainy. Ang isang solong tableta na nagpapagaling sa end stage na cancer ay kahanga-hanga. Maging si Ezekiel, ang maalamat na manggagamot, ay hindi makakamit ang gayong mga tagumpay. Patuloy ni Benjamin, baka mapagaling talaga ng matanda ang kapatid mo. Baka ito na lang ang pag-asa natin. Bakit hindi? Galit na pinutol ni Rainy, so, gusto mo akong isakripisyo? Rainy, ito ay isang kapos palad na pangangailangan. Ang iyong kapatid ay mahalaga sa aming pamilya. Dapat mong gawin ang sakripisyong ito. Gayunpaman, ipinapangako ko na hindi ka magsasakripisyo ng walang kabuluhan. Sa hinaharap, ang mga mapagkukunan ng pagtatanim ng pamilya ay uunahin para sa iyo. Iyo. Kung ano pa ang mga kondisyon na mayroon ka, gagawin ko ang aking makakaya upang matugunan sila, sabi ni Benjamin. Ayoko. Wala akong gusto, umiiyak na sabi ni Rainy bago lumuha. Alam niyang pinapaboran ni Benjamin si Travis, ngunit hindi niya inaasahan ang tahasang pagwawalang bahala sa kanyang nararamdaman. Nadurog ang puso niya ngayon. Dad, anong gagawin natin ngayon? Nag-aalalang tanong ni Travis. Ano pa ba ang magagawa natin? Kung hindi siya kusang makikipagtulungan, kailangan natin siyang pilitin. Isang malamig na kislap ang sumilay sa mga mata ni Benjamin. Pagkatapos ay pinadalhan niya ng isang attendant si Rainy ng isang tasa ng tsaa.
Matapos inumin ay nahimatay siya. Personal siyang binuhat ni Benjamin sa kwarto ni Sebastian. Dr. Miracle, ipinagkakatiwala ko siya sa iyo. Maging mahinahon ka at bawasan mo ang paghihirap niya. Mr. Lloyd, rest assured. I'll be very gentle, confident na saad ni Sebastian. Sige, hindi na kita iistorbahin pa, sabi ni Benjamin sabay labas ng kwarto. Bumalik sa kanyang sariling silid, binasag ni Benjamin ang mesa ng isang sampal. You old bastard. Once you heal Travis, I'll make sure you die 1,000 deaths and be punted to pieces. Doon lang maiibsan ang galit ko. Sa kabila ng bias ni Benjamin kay Travis, anak niya pa rin si Rainy. At nakaramdam siya ng sakit para sa kanyang anak. Ngunit alang-alang sa kanyang nag-iisang anak, wala siyang pagpipilian. Sa guest room, umupo si Sebastian sa tabi ng kama, pinagmamasdan ang mapayapang mukha ni Rainy. Nakaramdam siya ng kaunting awa. Bagamat alam niyang siya ay walang awa, ang pagtataksil ng sarili niyang ama ay talagang nakakaawa sa kanya. Kabanata 342. Napakaganda ni Rainy. Bagamat hindi isang head-turner na maaaring bumagsak sa isang kaharian, siya ay tiyak na isa sa isang milyon. Ang kanyang figure ay napakahusay, na may walang kamali-mali, porselana na balat na tila imposibleng maislan. Bilang anak ng prestihiyosong pamilya Lloyd, natural niyang pinukaw ang matinding pagnanais ng mga lalaki na angkinan siya. Maging si Sebastian, sa kanyang karaniwang matatag na pagpapasya, ay natukso. Pagkatapos ng lahat, siya ay isang malusog na binata sa kanyang kalakasan. Maaaring sinamantala na ng sinumang tao ang sitwasyon. Ngunit hindi nagmamadali si Sebastian. Maingat niyang itinaas ang laylayan ng damit nito, na inilantad ang makinis at patag na tiyan nito. Pagkatapos ay ipinatong niya ang kanyang kamay sa malambot nitong balat. Ito ay kasing kinis ng seda. Pagkatapos, ginamit niya ang kanyang espiritual na enerhiya upang paalisin ang gamot na pampakalima mula sa kanyang katawan. Mamulasa. Maya-maya ay nagising si Rainy at laking gulat niya nang makita si Sebastian. Paano ako napunta dito? Anong ginawa mo sa akin? Tanong niya, pabalik sa isang sulok na may kahina-hinalang mga mata. Nadroga ka, dinala ka ng tatay mo dito at iniwan ka sa kama, paliwanag ni Sebastian. Bakit? Bakit niya gagawin ito sa akin? Napaluha si Rainy. Laking gulat niya na ang sarili niyang ama ang magpapadroga sa kanya at ihahatid siya sa isang matanda.
Alam kong mahirap tanggapin, pero iyon ang katotohanan, sagot ni Sebastian. Naglabas si Rainy ng dagger sa bewang niya at itinutok kay Sebastian. Huwag ka nang lalapit, at tatapusin ko ito para sa ating dalawa. Napangisi si Sebastian. Kung hindi ko itinapon ang lason, wala ka pa ring malay. Kung may gusto man akong gawin sa iyo, hindi ka magkakaroon ng pagkakataon. Pakakawalan mo ba ako? Tanong ni Rainy. Umiling si Sebastian. Kung saglit lang na kasiyahan, baka meron na ako. Pero kailangan ko ng passive energy mo para linangin. Kung hindi ka pumayag, kailangan kitang pilitin. Bakit hindi mo ako sinamantala habang wala akong malay? Gusto mo bang gisingin kita para tumaas ang sense of conquest mo? Galit na tanong ni Rainy. No, I wanted to give you a choice, sagot ni Sebastian. Anong choice? Tanong ni Rainy. May dala kang punyal sa iyong kamay. Maaari mong wakasan ang iyong buhay. Hindi ako interesado sa isang bangkay, at mapapanatili mo ang iyong kadalisayan, mahinahong sabi ni Sebastian. Ikaw. Galit na galit si Rainy. Noon pa man ay pinahahalagahan niya ang kanyang kadalisayan, ngunit pinahalagahan din niya ang kanyang buhay. Isang beses lang nabuhay ang isang tao, at kung mamatay siya, matatapos na ang lahat. Humakbang si Sebastian at kinuha ang punyal sa kamay niya. Hindi napigilan ni Rainy. Dahan-dahan siyang humiga at pumikit, tinatanggap ang kanyang kapalaran. Walang awa si Sebastian sa kanya. Sinubukan niyang patayin siya, at hindi siya nakikiramay sa mga gustong patayin siya. Delikado ang kanyang kalagayan. Kung matuklasan siya nina Merlin at Nelson, matindi ang kahihinatnan nito. Kailangan niyang kumpletuhin ang kanyang unang pagbabago at mabilis na umakyat sa Divine Realm. Ang mga damit ni Rainy ay nahulog sa sahig, na nagbukas ng isang nakamamanghang tanawin. Kahit malakas ang pagpipigil sa sarili, hindi napigilan ni Sebastian na mapalunok. Ang figure ni Rainy ay lumampas sa kanyang inaasahan. Siya ay may makinis, maputlang balat na kasing lambot ng isang sanggol, at ang kanyang katawan ay perpektong proporsyon. Ang kanyang mahahabang pilikmata, mataas na ilong, at may kintab na mapupulang labi ay hindi mapigil ang nakakaakit. Sa kanyang payat na baywang at mahahabang mahubog na mga binti, siya ay naglabas ng pang-akit. Natuyo ang bibig ni Sebastian, at kumulo ang kanyang dugo. Tulad ng isang gutom na lobo, sabik siyang nagpakasawa sa kanya. Kabanata 343. Kinuha ni Sebastian ang buong kontrol kasabay nito, ang kanyang katawan ay sumailalim sa isang pagbabagong anyo habang hinihigop niya ang purong passive na enerhiya mula sa espiritual na katawan ni Rainy. Kasama sa kanyang espiritual na enerhiya ang parehong aktibo at passive na elemento, ngunit ito ay nakahilig sa aktibong bahagi dahil sa kanyang likas na lalaki.
Gayunpaman, ang pag-agos ng passive energy mula kay Rainy ay nagpanumbalik ng natural na balanse sa loob ng kanyang sistema. Ang balanseng ito ay nagbigay daan sa kanyang pambihirang tagumpay. Ang espiritual na enerhiya sa kanyang core ay bumilis, lumikha ng isang puyo ng tubig na humila papasok sa isang malakas na puwersa ng pagsipsip. Ang nakapalibot na banal na espiritual na enerhiya ay nagtagpo-tagpo, pumapasok sa kanyang katawan sa bawat butas ng butas at dumadaloy patungo sa kanyang kaibuturan. Habang ang enerhiya ng core ay umabot sa saturation, nagsimula itong magtunaw at tumagos sa kanyang core. Ang pagbabagong ito mula sa gas tungo sa likido ay nagmarka ng malaking pagbabago sa enerhiya at isang mahalagang pagsulong para sa isang Grandmaster na naglalayong maabot ang banal na realm. Ramdam ni Rainy ang pagbabago sa loob ni Sebastian. Kasabay ng kanyang tagumpay, nakinabang din siya ng malaki at sinamantala ang pagkakataong linangin ang sarili. Habang si Sebastian ay patuloy na sumisipsip ng banal na espiritual na enerhiya, ang gas na enerhiya sa loob ng kanyang core ay nakondensed sa likidong anyo. Gayunpaman, ang proseso ay tumagal lamang ng isang minuto. Si Sebastian ay nag-practice ng Eternal Rebirth Codex, na kinabibilangan ng pag-convert ng aktibo at passive na enerhiya sa pamamagitan ng 9 na pagbabago. Ang bawat cycle ay humalili sa pagitan ng aktibo at passive na enerhiya, na tumataas sa kapangyarihan sa bawat pagbabago. Kung maaabot niya ang lahat ng 9 na pagbabagong anyo, ang kapangyarihan ay magiging sakuna. Gayunpaman, ang layuning iyon ay tila malayo at marahil ay hindi makakamit para sa kanya. Gayunpaman, labis na nasisiyahan si Sebastian sa kanyang kasalukuyang pag-unlad. Ang kanyang paglilinang ay muling pumasok sa banal na kaharian, at ang kanyang lakas ay dumami ng maraming beses mula sa paunang estado nito. Kung muli niyang haharapin sina Merlin at Nelson ngayon, tiwala siyang madali niyang matatalo ang mga ito. Nagbuhos si Sebastian ng aktibong enerhiya sa katawan ni Rainy. Ang malinis na enerhiya na ito ay nagpakita ng isang napakalaking pagkakataon para sa kanya bilang isang babae. Natural, hindi papalampasin ni Rainy ang ganoong pagkakataon at agad na sinimulan ang pagsipsip at pagpino nitong aktibong enerhiya. Samantala, sa sala ng tirahan ni Lloyd, confident na umupo si Nelson sa main seat. Ang host, si Benjamin, ay ibinaba sa mas mababang posisyon. Sa kabila ng nag-aapoy na galit, hindi siya naglakas loob na ipakita iyon.
Mr. Lloyd, I heard you handed your daughter over to some old creep. That's pretty cold-hearted of you. Who's spreading these lies? Mr. Hyde, please don't believe everything you hear. That's not true, mabilis na tanggi ni Benjamin. Isinakripisyo na niya ang kawalang kasalanan ng kanyang anak na babae upang iligtas ang kanyang anak, at ang pag-iisip ng kumakalat na balitang ito ay pumuno sa kanya ng pangamba at kahihiyan. Napalitan ng panunuya ang ngiti ni Nelson. Mr. Lloyd, stop denying it. May nakakita sa'yo na dinadala ang anak mo sa kwarto ng matandang iyon. Lumabas ka, pero nandoon pa rin siya. Bumangon ang galit sa loob ni Benjamin. May isang taksil sa kanyang bahay. Mr. Hyde, dahil alam mo na, hindi ko na ito itatago. Oo, dinala ko ang aking anak sa silid ng Master Healer. Ito lang ang tanging paraan upang mapagamot niya ang aking anak. Pakiusap, nakikiusap ako na itago mo ito. Isang sikreto, pagsusumamo ni Benjamin. Ang ngiti ni Nelson ay naging malaswa. I'll keep your secret, of course. But I have a small condition. Anong kondisyon? Maingat na tanong ni Benjamin. Hayaan mo akong magkaroon ng kaunting kasiyahan kasama ang iyong anak, sabi ni Nelson. Kabanata 344. Galit na galit si Benjamin sa narinig. Mr. Hyde, alam mo ba ang sinasabi mo? Malamig na ngumiti si Nelson. I know exactly what I'm saying. If you can give your daughter to that old man, why not let me have a turn? Or are you looking down on me? Nag-aapoy sa galit si Benjamin, ngunit alam niyang kailangan niyang pigilan ang kanyang init ng ulo. Mr. Hyde, napilitan akong ibigay ang anak ko sa matandang iyon. Kung interesado ka sa mga babae, I can arrange for some. You can request any type you fancy. Mukha namang masama si Nelson. Huwag mong subukang i-dismiss ako sa mga katamtamang opsyon o mga babae na magagamit ng sinuman. Hayaan mong linawin ko ito, akin ang iyong anak, at kung sumasang-ayon ka o hindi ay hindi mahalaga sa akin. Mr. Hyde, sumusobra ka na. Sinamaan siya ng tingin ni Benjamin. Napangiti si Nelson ng nakakaloko. Mr. Lloyd, consider yourself lucky I'm speaking civilly with you. Kapag nagalit ako, alam mo na kung ano ang mangyayari. Nakakuyom ang mga kamao ni Benjamin, at nanginginig ang buong katawan niya sa galit. Sa pagkakataong iyon, talagang hinangad niyang mapabagsak niya si Nelson ng isang suntok. Gayunpaman, pinanatili niya ang kanyang kalmado. Sa kabila ng husay ng pamilya Lloyd, wala silang Divine Grandmaster.
Kung sasalakayin ni Nelson ang pamilya Lloyd, ang mga kahihinatnan ay magiging mapaminsala. Benjamin, manipis na ang pasensya ko. Tatanungin kita sa huling pagkakataon, pumayag ka ba o hindi? Puno ng pananakot ang mukha ni Nelson. Fine, I agree, pagsang-ayon ni Benjamin. Ito ay isang kompromiso na kailangan niyang gawin para sa kapakanan ng buong pamilya. Mr. Lloyd, that's the right decision. Keep our affairs within the family. From now on, we're still friends, Nelson said, placing a hand on Benjamin's shoulder. Nakakainis ang kanyang ekspresyon. Namumula si Benjamin sa galit. Tahimik niyang minumura si Nelson sa bawat himaymay ng kanyang pagkatao. Gayunpaman, ganap na binaliwala ni Nelson ang mga iniisip ni Benjamin. Sabik niyang inaasahan ang katangi tanging figure ni Rainy at lalong naiinip. Mr. Lloyd, ilang araw na akong nagtitimpi. Isama mo na ang anak mo, naiinip niyang hiling. Muli na namang sinumpa ni Benjamin si Nelson. Halos sumabog na siya sa galit. Bilang iginagalang na pinuno ng pamilya Lloyd, hindi man lang niya maprotektahan ang sarili niyang anak. Mr. Hyde, ang aking anak na babae ay nasa silid ng Master Healer. Kailangan siya ng manggagamot upang maibalik ang kanyang sigla. Pagpasensyahan mo na lang, sabi ni Benjamin sa mga gigil ng ngipin. Ayoko nang maghintay pa. Go now. If you don't, I'll go myself, naiinip na sabi ni Nelson. Please have a cup of tea. I'll go check, atubili na sabi ni Benjamin. Nilunok na lamang ni Benjamin ang kanyang pagmamalaki at tinahak ang daan patungo sa silid ni Sebastian. Sana lang ay natapos na ni Sebastian ang kanyang gawain. Kung hindi, hindi niya alam kung ano ang susunod niyang gagawin. Ipinagpatuloy ni Sebastian ang kanyang pagtatanim sa loob ng silid. Pagkatapos tumuntong sa Divine Realm, agad niyang sinimulan ang pagsasanay ng mga pamamaraan ng ikalawang pagbabago. Ang espiritual na enerhiya sa paligid niya ay bumangon sa kanyang katawan ng mas mabilis kaysa bago siya magtagumpay. Habang tumataas ang kanyang cultivation level, mas mabilis siyang sumipsip ng espiritual na enerhiya. Matapos makumplito ang buong cycle ng kanyang cultivation technique, huminto siya. Nang imulat niya ang kanyang mga mata, isang kislap ang bumungad sa kanila na parang kidlat. Huminga siya ng malalim, nakakaramdam ng kaginhawaan at kaginhawaan. Pagkatapos magbihis, tumayo siya at nag-stretch ng muscles. Ramdam niya ang walang hangganang lakas na dumadaloy sa kanyang katawan. Kumuha siya ng punyal at tinusok ang kanyang braso, ngunit isang maliit na puting tuldok lamang ang naiwan nito. Ang kanyang depensa ay naging ilang beses na mas malakas kaysa dati. Kahit na nakatayo lang siya, magiging mahirap para sa isang Grandmaster na labagin ang kanyang mga depensa. Kabanata 345.
Kasabay nito, natapos ni Rainy ang kanyang paglilinang. Sa pagbubuhos ng aktibong enerhiya ni Sebastian, nagawa niyang makapasok sa antas ng Grandmaster sa huling yugto. Karaniwan, matutuwa sana siya, ngunit ngayon, hindi na siya makapag-ipon ng anumang kagalakan. Ang pagkawala ng kanyang kawalang kasalanan sa isang lumang kilabot ay nagdulot ng kanyang pakiramdam na nasusuka. Maya-maya lang, isang katok ang pumutol sa kanyang pag-iisip. Dr. Miracle, ready ka na ba? Boses ni Benjamin ang dumating sa pintuan. Yes, sagot ni Sebastian. Naibalik na ba ang iyong enerhiya? Nag-aalalang tanong ni Benjamin. 00. Napakagandang balita niyan. Tuwang-tuwa si Benjamin. Sa kabila ng pagsakripisyo sa pagiging inosente ni Rainy, kung ang ibig sabihin nito ay pagalingin si Travis, sulit ang lahat sa kanya. Sa loob ng silid, naikuyom ni Rainy ang kanyang mga kamao, puno ng hinanakit ang kanyang mga mata sa kanyang ama. Ibinigay siya ni Benjamin sa isang matandang kilabot na walang pakialam sa kanyang nararamdaman. Si Travis lang ang mahalaga sa kanya. Sa simula ay masaya si Benjamin, ngunit hindi nagtagal, isa pang ideya ang pumasok sa kanyang isipan. Dr. Miracle, ngayong tapos ka na, pakibuksan ang pinto para maisama ko si Rainy, sabi ni Benjamin. Sandali lang. Magsuot ako ng damit, sumenya si Sebastian kay Rainy sabay sulyap sa kanya na magbihis ng mabilis. Mabilis na nagbihis si Rainy at binuksan ang pinto. Rainy. Nagulat si Benjamin nang makitang malay at maayos na si Rainy dahil napakalakas ng gamot na iniinom niya. Kung walang antidote, dapat ay wala siyang malay kahit isang araw o dalawa. Rainy, I'm sorry, but I had no choice. Please understand that. I promise to make it up to you, paumanhin ni Benjamin. Isang sarkastikong ngiti ang binigay ni Rainy at walang sabi-sabing umalis. Dr. Miracle, ngayong nakabawi ka na sa iyong lakas, pakibilisan at gamutin ang aking anak, sabi ni Benjamin. Oo naman, lead the way. Hindi naman tumanggi si Sebastian. Natapos na niya ang kanyang misyon kasama ang pamilya Lloyd, kaya oras na para umalis siya. Bago umalis, naisip niya na hindi masasaktan na bigyan si Travis ng ilang basta-basta na paggamot. Bukod pa rito, mayroon siyang isa pang mahalagang gawain na dapat hawakan. Kinailangan niyang makipagkasundo kay Merlin, Nelson, at Elena, na nagbanta at muntik nang mabuwis ng maraming beses ang kanyang buhay. Sinamahan ni Benjamin si Sebastian sa kwarto ni Travis at umalis. Alam ni Benjamin na naghihintay si Nelson, kaya kailangan niyang dalhin agad si Rainy sa kanya. Kung mawawalan ng galit si Nelson, maaari itong magdulot ng malubhang problema.
Dr. Miracle, please treat me quick. Kapag bumuti na ako, gagantimpalaan kita, umaasang sabi ni Travis. At paano mo ako pinaplanong gantimpalaan? Nakangiting tanong ni Sebastian. Malaking pera ang kaya kong ibigay sa'yo. How about $10 billion? At dahil gusto mo ang kapatid ko, ibibigay ko rin siya sa iyo, alok ni Travis. Mr. Lloyd, napakabait mo. Since you're so sincere, simulan na natin ang treatment. Pero bago yon, magpahanda ka ng 2 baso ng ihi. Misteryosong sabi ni Sebastian.